Pagsampa natin sa barko, simula na naman ang ating trabaho. Dito may kanya-kanya kaming responsibilidad na ginagampanan. Iba yung trabaho ng deck department, iba yung trabaho ng galley department, at iba ang trabaho ng engine department. Pero kontrata pa din ang tinatapos namin dahil ang trabaho hindi nauubos yan. Araw-araw meron at hindi mauubusan, lalo na kung kasama mo ay galit sa trabaho. Ako bilang isang makinista na taga-makina, 8 taon na akong sumasakay ng barko. Proud, walang ipon. Yung mga nasasakyan ko, halos pare-parehas lang ng design. Ang mostly nga pala na nasasakyan ko ay pure car carrier, PCC or car ship kung tawagin. Pagsampa ko ng barko, nagkakaroon kami ng familiarization para mapamiliarize kami sa mga life-saving appliances and safety equipment. Ipapamiliarize kami sa mga firefighting equipment kung saan nakalagay at how to operate. Tinuturo din dito kung saan ka pupunta in case of emergency. Nandyan yung master station, port side and starboard. Nandyan yung lifeboat and life raft. Siyempre, alam mo din dapat kung nasaan yung mga pyrotechnics natin sa barko. At huwag na huwag mong kakalimutan ang provision chamber.
Huwag na huwag tayong magpapagutom sa gabi.
Kaya after familiarization, expect mo kakabitaw nyo lang yan sa puerto. Ang ginagawa ko, nag-i-inventory agad ako ng spare parts ng machineries ko na hawak para in case of maintenance and trouble, meron akong gagamitin. Kasi ang nangyayari dyan, mag-o-overhaul ka, wala ka palang spare. Nag-i-inventory ako para alam ko din kung nasaan nakalagay yung mga spare parts ko.
Tip ko nga pala, kapag mag inventory ka, di ba yung kapalitan mo, sinasabi niya na na-inventory ko na yung mga spare parts, kumpleto na yan. Huwag na huwag kang maniniwala. Dapat magkaroon ka pa rin ng sarili mong inventory. Kasi madalas kulang, madalas sobra, at yung iba hindi nakadeclare. Tip number 2 sa mga machineries mo, sabi lang nila na okay, okay yan, walang problema. Pero pag uwi nila, pag ikaw na ang humahawak, may problema pala. Okay lang kung sasabihin sa'yo, mas maganda. Eh paano pag hindi sinabi?
Bolilyaso ka, lalo na pag critical machinery. Pero wala pa naman akong nakapalitan na ganun.
Okay, balik tayo.
Isa pa dyan, dapat alamin ko din yung mga special tools intended sa machinery ko. Kadalasan kasi, kung kailan maintenance, wala palang special tools. So paano mo mababaklasin yung isang equipment? Takaw oras pa kasi na kung kailan maintenance, dun ka palang maghahanap ng mga spare parts mo.
Any special tools?
Fabricate na lang. At kung meron naman, hindi mo naman alam kung saan nakalagay. Kaya kailangan mo din alamin kung saan nakalagay yung mga special tools mo. Kaya pagsampa na pagsampa mo ng barko, para maiwasan yung mga ganong sitwasyon, mag-inventory ka kaagad. Alamin mo kung saan nakalagay. Alamin mo kung meron pa ba. Chinecheck ko din syempre yung handover report ng kapalitan ko at nagche-check din ako ng plan maintenance ng machinery ko. Ito lamang ay para sa mga baguhan na engineer or aakto bilang isang makinista. Pagdating naman sa mga ratings, lalo na kung galing kang kadete tapos mapopromote kang oiler or wiper or OS, I advise na mag-aral, mag-aral. Para kapag ikaw na ang aakto bilang isang opisyal, may baon ka at kaya mong umakto bilang officer. At kapag nasa barko ka na, baguhan ka sa barko, huwag kang mahihiyang magtanong sa mga senior mo.